Halikayo sa akin, kayong lahat na napapagod at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Mateo labing isa dalawampu't walo. Aking anak, alam ko na tinatanong mo, bakit ako nagtatrabaho ng husto ngunit hindi ko nakikita ang pag-unlad? Alam ko ang bigat na iyong dinadala, ang mga luha na iyong itinatago, ang mga gabing humihiga kang pagod, nagtatanong kung may kabuluhan ba ang lahat ng ito. Nakikita ko ang iyong pagsisikap, ang iyong sakripisyo. At ngayon, nais kong makipag-usap sa iyo ng direkta sa iyong puso. Makinig ka, sapagkat ang mga salitang ibinibigay ko sa iyo ngayon ay hindi walang laman, kundi buhay. Maraming tao ang habol ng habol sa hangin, sinusubukang makamtan ang mga papuring panlupa. Iniisip na ang tagumpay ay nasusukat sa kayamanan at katanyagan. Ngunit tinatanong kita, ano ang mapapala ng tao kung makamit niya ang buong mundo, ngunit mawala naman ang kanyang kaluluwa? Marcos walo tatlumpu't anim, kung nagtatrabaho ka lamang para yumaman, para ipakita sa iba na ikaw ay dakila, itinatayo mo ang iyong bahay sa buhangin. At darating ang bagyo. Kung nararamdaman mong nagsisikap ka ng husto ngunit wala kang nakikitang pag-unlad, nais kitang paalalahanan, ano ba ang iyong hinahanap? Nagtatanim ka ba ayon sa aking kaharian o ayon sa mga pamantayan ng mundo? Anak, ang pag-unlad ay hindi lang iyong nakikita ng pisikal na mata. Maraming taong nag-aani sa maling panahon, sapagkat sila'y hindi makapaghintay. Huwag kang malinlang, ang lahat ng bagay ay may takdang panahon, may oras ang bawat gawain sa ilalim ng langit. Ecclesiastes tatlo isa. Ang iniisip mong pagkaantala ay maaring isang paghahanda. Noong ginabayan ni Moises ang mga Israelita sa ilang, nagreklamo sila dahil hindi sila agad nakarating sa lupang pangako. Ngunit hinuhubog ko sila, tinuturuan silang magtiwala sa akin. Ganoon din ang nangyayari sa iyo. Inihahanda ko ang daan, pinapalakas kita upang hindi ka sumuko bago mo makita ang katuparan ng aking pangako. Huwag kang magkamali, ang trabaho ay isang biyayang ibinigay ko sa iyo. Ang tamad ay nagnanais ngunit walang makakamit. Ngunit ang masipag ay mag-aani ng kasaganaan. Kawikaan labintatlo Ginawa kita upang lumikha, upang magbunga, upang palaguin ang anumang inilagay ko sa iyong mga kamay. Ngunit hindi kita nilikha upang maging alipin ng trabaho. Nagtatrabaho ka ba ng labis na nakakalimutan mo ng mabuhay? Nakakalimutan mong tumingin sa akin. Ang gawain na may halaga ay yaong may pagmamahal, na nagbibigay ng biyaya sa iba, na hindi ka inilalayo sa iyong pamilya, sa iyong kapayapaan, o sa iyong pananampalataya. Maliban kung ang Panginoon ang nagtayo ng bahay, walang kabuluhan ang pagpapagod ng mga nagtayo nito. Awit isang daan at dalawamput pito isa. Anak, hindi mo kailangang pasanin ang bigat na ito ng mag-isa. Ibigay mo sa akin ang iyong mga alalahanin. Magsikap ka ng may karunungan, ngunit matuto ring magpahinga. Sinabi ni Hesus, hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Mateo anim tatlumput tatlo. Tiwala ka ba sa akin? Inilalagay mo ba ako sa unahan ng iyong mga plano? Kung hindi mo pa ito nagagawa, gawin mo ito ngayon. Ako ang Panginoon ng panahon, ang may-ari ng kasaganaan. Ako ang maaring magbukas ng mga pintuang walang sinumang tao ang makapagsasara. Ako ang lumikha sa iyo, ang tumawag sa iyong pangalan. Mayroon akong plano ng kapayapaan para sa iyo. Ako ay isang matapat na Diyos, at kung ang iyong pag-asa ay nasa akin, hindi ka mapapahiya kailanman. At ngayon, nais kong gawin mo ang isang bagay, ibahagi ang mensaheng ito. Dalhin ito sa iba pang mga taong pagod na rin. Ipahayag ang aking salita. Mag-subscribe ka sa channel na ito. I-activate ang mga notification. At tulungan akong ipakalat ang mga bagay na nagpapalakas ng pananampalataya. Dahil magkasama, itatayo natin ang isang bagay na kahit ang mga pintuan ng impyerno ay hindi matitinag. Ako ang Panginoon mong Diyos, at hindi kita iiwan kailanman. Amen.